Hello guys, good afternoon. Mangumpra muna tayo ng bigas. My driver for today's video. Mamili muna tayo ng bigas. Bakit pulang-pula yung ilong ko? Baka may nag-ano sa akin. Mamili muna tayo ng bigas. Kasi baka tataas yung bigas ngayon guys. Kaya mag-stock tayo ng bigas. Kasi alam nyo yung ano, may bagyo ba? Yung bagyo sa, ano nga na yun, Ras?
Nueva Ecija, Cagayan.
Nueva Ecija at saka Cagayan.
Yung mga palayan na ano,
Baka mga palaya na nasisira, oo.
sira ba? Nasira ng baha.
Baka tataas yung price ng bigas.
Walang supply
Walang supply ba?
ng palay
Kaya baka walang supply ng mga palay next month or kasi mag-December na, pataas na ngayon ng bilihin. Kaya bili muna kami ng bigas. Ay, di bali nang walang ulam, basta may bigas.
dito sa Pilipinas.
Dito sa Pilipinas yan.
Baling walang ulam sa may bigas.
Importante ang bigas. Kaya mamili muna tayo. Para makapagbigay din tayo ng murang bigas sa mga customer natin. Kaya yung mga may gusto dyan na mag-order ng bigas, magpahatid sa amin within Valenzuela po.
Ano lang, Parada, Maysan, free delivery.
Available po natin. Parada, Maysan.
One sack is okay. Pero pag medyo malayo-layo na, ay mga dalawang sako, para hindi sayang sa ano,
Oo, free delivery na yan. Pero pag malayo kayo sa ano, sa Maysan or sa Parada,
hindi sayang, hindi mag ano sa gasolina ba.
mag-minimum tayo 3 sako para hindi sayang yung gasolina.
Hindi mataas ang presyo din ng bigas na ipatong sa kanila.
Okay? Hindi din naman mataas yung presyo ng bigas namin. Pang ano lang, parang tulong na lang din na natiran ko kayo ng bigas. Kasi masarap yung bigas namin kasi direct talaga siya. Wala siyang halo kasi nga direct talaga siya sa gilingan dito sa ano, Bulacan Intercity.
Walang halo.
Pero kung gusto na naman na,
Mag-request ko anong klaseng bigas, pwede.
oo, mag-request sila no kung anong klaseng bigas, pwede naman. Basta
Pero yung binibenta kasi natin ngayon, yung hindi napapanis, yung sweet hasmi na kulay blue ang sako.
Ang gusto kasi ng mga customer namin dyan sa amin banda, ang gusto nila yung sweet hasmin na blue color.
But, hindi napapanis.
Kasi masarap siya at saka hindi siya napapanis. Kaya yun ang gusto nila. Pero kung may ipahanap kayo or gusto nyo na ipa-deliver kung anong klaseng bigas, nasa sa inyo na yun.
Pwede mag-ano sabi.
Request lang kayo kung anong gusto nyo. Yan lang guys. Ihatid namin sa kung saan kayo banda. Sa malapit lang. Wag lang yung malayo. <laughs> Baka mag-order kayo, nasa Visayas pala kayo. <laughs> Dito lang kami sa ano, Metro Manila. Bye!
Ito na yung aming binili. Bumili kami ngayong araw ulit. Bumalik kami kasi tumaas na rin ang bigas. Kahapon medyo mababa pa, ngayon tumaas na. Ayan, 6 na sako. Inantay pa namin yung 5. Bali 11 sacks.
Meron ako number lang.
Ha?
Meron ng
Okay na kayo? Yan. Kuya, saglit lang. Ayan, tapos na kami mamili ng bigas. Ayan, pangalawang araw na to. Kahapon bumili kami, ngayon bumili na naman kami. Ayan, 5 sako dun sa back compartment. 6, bali 11.
11 lang. Sobrang mahal ng alahas guys. Kaya magbigas na lang muna tayo.
Saan kaya ako maniobra? Kaya ko yun.
Kaya yan, ikaw pa ba? Maniobra na siya. Ano, ang haba-haba. Hindi natin alam ilang tonelada yan. Diba? Dami na naman namili ng bigas. Pang 2 days na namin ngayon. Bili ng bigas. Oh my God. Guys, pauwi na kami. Punta ng Marilao. Monumento. Diba? Dahil sa pinakamaano.
Uwi na. Uwi na ang duha ka laagan. Ngitag pa na. Da pa ning kamot.
Laag, laag di ay ito.
Laglaag well ka, paningkamot.
Laag di ay ito.
Oo.
Ang kamot nanta.
Gani, laglaag gani kay sakay-sakay ra man ta.
Ah, magay. Ganun pala yun.
Kasi tumataas na naman ang bigas, guys. Ginoo, Lord.
Mas na naman.
Akala ko next week pa.
Kaya nga.
Ngayon na pala. <laughs>
Kaya pala kahapon ang daming ano, daming mga sasakyan, mga kotse, mga close van.
Signal number 1 pa to. Uy, kahapon ba may nakalagay pa signal number 1?
Dito sa ano?
Hindi, doon sa Valenzuela, naka-signal number 1 pa yun.
Kahapon?
Oo. Pero ganito siya, sobrang init. Pero nakalagay signal number 1.
Hmm.
Siyempre, di ba, auto na tani adto. Ibawaan pa din ganun pala yung, ganyan ba yung style ba?
Hmm. Tamo yung kuko pandan, wala nang stock. As in simot, malinis yung bodega nila. Kahapon yung naubos.
Oo, kay daghang kay tao.
Kahapon, grabe kasi yung mga truck-truck, mga container van, wing van, mga close van, mga elf, ay mga kotse, Hilux.
Ngayon, kahit ano kami kanang coding kami ni adto nami kay gitry na mo. Ba?
<laughs> Try na kay pagsapararan tapos tumaas pala 10 per sacks. Maria Z.
Lagi tumaas pala.
Sayang din yung 10 sa
10, yung iba 20 oy.
kaya
10, 20 ganun.
hindi, yung bigas na binili natin, 10 ang tinaas per sacks.
20.
At 20. Yun ang mahirap.
Yan. Bata. Ayan. Na, nakauwi na rin. Hi. How are you? You driving?
Tabangan na sige. Daghan ba yan? Ayaw na. Tulungan na lang kita dito. Na po, mag-ano na po na mamaya. Dali na. Hindi kasi.